Hello mga guys. Tingnan mo sa T V yung mga daga mga guys. Uh, huli sa ka C C T V camera. Linagyan ko ng C C T V camera kasi yung ano likod ng bahay ko. Ito yung klase sa C C T V na kahit nandoon ka sa Pilipinas, makita mo yung bahay mo dito sa Amerika. O kung ilagay mo sa loob ng bahay, sa labas. Ayan siya, nakakonect lang yan sa cellphone. Ito yung cellphone mga guys, oh. Ikonikan ko sa C C T V. Tapos yung screen mirroring naman yung cellphone na yan, nandoon sa T V. Kinonek ko rin. Ayan, oh. Tingnan mo mga guys, ha. Oh, ayan, oh. Ayan, mga daga, oh. Nandoon sa likod ng bahay. Ayan, oh. Hmm, hindi sa cellphone. Tapos yung cellphone naman, nandoon sa T V, nakakonect. Ah, ang screen mirroring. Tingnan mo yung T V mga guys. Lalapit tayo sa T V. Ayan, oh. Yung mga daga, oh. Kita nyo? Oh, ayan siya. Ah, C C T V camera yan mga guys. Ah, may oras doon, may petsa, may year. Ayan, yung nandito. Ah, guys, oh. Anong petsa ngayon, anong araw, ayan makikita mo dyan sa Saturday, ah, twenty twenty-four, September twenty-eight, one thirty-three, ah, A M. Ayan mga guys. Ayan ang C C T V doon sa labas. Ah, nakakonect sa T V kasi yung T V ko, ang screen mirroring yan, i-connect ko rin dito sa cellphone. Ah, ito yung cellphone mga guys. Oh. Ayan. Hmm, tingnan mo, oh. Nakakonect dyan sa cellphone. Ayun, mga daga mga guys sa backyard ko. Dami. Ayan. Hmm. Ayan, sa cellphone yan nakakonect. Tapos dito doon sa T V, sa screen mirroring, nakakonect na dyan sa T V. Oh, pwede natin i-, i-, lalapit tayo, pwede rin natin i-close up. O, ganyan mga guys, no? Ayan. Okay, labasin natin. Tingnan natin doon sa labas mga guys, ha. Ayan. Lalabas tayo. Ito yung kusina.
Ah, kainan namin. Ito ang kusina. Ayan. Tingnan natin sa labas mga guys, ha. Ah, makikita natin doon. Ayan. Yung mga daga. Close up natin dito. Hmm. Ayan mga guys. Oh, di ba? Ayan. I-off natin ang ilaw dito sa loob para makita natin doon mga guys, no? I-off natin dito. Ayan. Para maklaro doon sa kamera. Ayun mga guys, mga dagaw. Ayun, oh. Ah, di ba? Ayan. Close up natin. Close up pa natin mga guys. Hmm, yan, oh. Grabing daga, oh. Grabing daga mga guys. Ayan, oh. No, sa labas. Ayan. I-close up natin yan. Hmm, grabing daga dito sa backyard ko mga guys. Ayan, nakikita ninyo. Okay. Ayan. Hmm. Ayan mga guys. Okay. Hmm. Ayan. Labasin natin mga guys, ha. Tingnan natin. Buksan natin itong sira. Magtakbuhan yan. Ah, mamaya, close up na natin. Close up natin, ha. Para maklaro natin yung mga daga. Ayun. Ayan mga guys. Okay. Ayan. Last. Buksan natin itong sira. Labasin natin.
Ayun mga guys. Nagtakbuhan. Ayun. Takbuhan ang mga daga. Yan mga guys, no? Ayan, oh. Yan mga guys, linagyan ko ng kanin. Okay. Ito yung C C T V camera mga guys. Ayan, diyan ko lang linagay yung C C T V camera. Hmm. Sinaksak ko doon. Ayan siya. Kaya nakita natin yung mga daga dyan. Okay. Nagtakbuhan. Ah, balik tayo doon sa loob ng bahay. Balik tayo sa loob. Babalik yan. Tingnan natin doon lang sa C C T V. Mga guys. Okay. Ayan. Babalik yan doon. Tingnan natin. Dito lang tayo manood sa T V. Oh, kasi nakakonect yung C C T V sa T V. Ayan. Oh, galing dito sa cellphone. Ah, tingnan mo cellphone ha. Ayan oh. Yun, babalik yung mga daga. Hmm. Ayan, mga guys. Doon sa T V oh. Ayan, balik tayo sa T V. Ayan. Kikita na natin dito yung mga daga. Oh, ayan oh. Balikan na naman sila. Ayan. Nagkainan sila sa kanin na linagay ko doon sa labas. Ayan mga guys. Okay. Hmm, dali yan oh. Biro mo yan. Daming daga sa labas mga guys. Ayan oh, nanggimok. Ayan. Ayan. Sabi, kumakain, mga gutom talaga yung mga daga mga guys. Hmm, gutom sila. Ayan. Ah. Ano, grabe oh. Daga. Hmm. Ayan mga guys. Hmm.
Hmm. Grabe daga sa labas mga guys, no? Ayan, no? Hmm. Ayun mga guys. Nakakunik sa T V. Galing dito sa cellphone. Nakakunik ang cellphone sa cellphone. Ayan, cellphone ko mga guys, oh. Ito yung cellphone na dito nakakunik yung C C T V. Kahit saan ako maglakad, dala-dala ko lang yung cellphone ko na yan. Ayan, makikita ko yung mga aso ko doon sa backyard. Ayan, ang linagay ko na C C T V doon. Kahit doon ako sa magbakasyon saan, sa Pilipinas man. Yan. Makikita ko yan dyan mga guys. Hmm. Sa cellphone. Tapos nakakunik doon sa T V. Hmm, pwede natin i-close up natin, no? Yung T V. Ayan mga guys. T V. Ayan. Hmm. Ayan ang petsa, oh. Saturday twenty twenty-four, September twenty-eight. Ayan, alauna kuwarenta y dos ng madaling araw ngayon. Dito mga guys. Ayan, ha. Okay. Usapan natin. Ayan mga daga mga guys. Ah, grabe. Ayan siya mga guys. Hmm. Kita niyo nandun sa T V. Dito yan sa cellphone. Connection sa T V. Ayan, cellphone. Mga guys. Hmm. Okay. Hanggang dito na lang ang video natin, ang vlog natin mga guys. Kay gabi na. Oh. Bye-bye. Goodbye. Labasin natin uli ang T V, cellphone. Lalabas tayo uli. Tingnan natin uli sa labas mga guys. Ayan.
Ito ayos lang sa sira. Ayan, i-off natin dito mga ilaw sa loob para maklaro natin doon, no? Ayan, i-off natin dyan para hindi suwaw, para makita natin sa labas. Ayan na mga guys. Hmm, ayan na. Kita nyo sa labas. Ayan. Close up natin. Ayan mga guys, oh. Ayan, ang daga. Ayan pa, oh. Grabe. Ayan mga guys. Hmm. Okay. Okay mga guys. Balik na tayo doon. Pailawan na natin to. Ayan. Okay. Ayan mga guys. Ayan. Wala na. Mga busog na. Ayan mga guys, no? Cellphone. Okay. Hanggang dito na lang ang vlog natin, mga guys. Bye-bye. Goodbye.